Hello, mga kapremis! Welcome to Mami Bibing! Nandito kami ngayon sa Hop Inn Ayala Center, Cebu. At ang iyong nakikita ay ang view from the room namin. Hindi ko nakunan yung room namin kasi pagdating namin ay inaayos pa yung additional bed for the pamangkin. Kasi yung bed namin is good for two, so nag-add kami ng another bed. So, nandito na kami sa baba ng Hop Inn Hotel at mag-iikot tayo dito sa Ayala Center, Cebu. So, tatawid na tayo and then in my front, that is their park. So, di ba, ang ganda ng park nila, green na green. So, ayun na nga yung building namin. Diyan kami natulog. Yan yung Hop Inn dito sa Ayala Center, Cebu.
Ambak daw. One, two, three, ambak. Okay.
Dali, mga kapremi, samahan niyo akong mag-iikot dito sa Ayala Center, Cebu kasi nag-aantay lang kami ng aming makakasama papunta sa mga pupuntahan namin dito sa Cebu. So while waiting, maglalakad muna tayo.
Sige, salamat.
Oo.
Ito pala yung park nila dito. Pwede kang umupo dito, tumambay at saka magmuni-muni. Ang ganda ng Ayala Center Cebu nila kasi kahit may mga buildings, hindi pa rin siya nakakaumay kasi may mga makikita ka mga greens, may mga grass, may garden, may mga trees, kaya hindi masyadong mainit kahit na sementado ang mga kalsada and then napapalibutan ng mga buildings yung palibot kasi marami pa ring mga puno at saka mga grass. Yung brown at saka puti, yung pala yung Seda Hotel nila. Diyan sana kami matutulog. Eh kaso lang sabi ko sa Hop Inn na lang kasi matutulog lang man kami, hindi na kami magsi-swimming. Yun pala yung Rustans nila at saka yung Ayala Center Cebu, Ayala Mall.
So let's go, let's go, mga kapremes. Let's continue our walk, walk, walk dito sa kanilang Ayala Center. So may mga umiikot pala dito mga jeepneys, kaya hindi ka mahirapan kung bababa ka ng Ayala Center Cebu, Ayala Malls nila kasi umiikot mga jeepneys. Tapos yung mga street nila dito ay mga iba't ibang provinces sa Pilipinas, kagaya na lang ng Samar Loop, at saka ng Rosales Avenue, ganon.
So ito na nga, pabalik na kami sa aming hotel sa Hopin. Dito naman kami sa kabilang side dumaan. Umikot kami at naghanap ng pagkain pero wala kaming nahanap na kainan. So ito na nga yung night view dito sa Ayala Center Cebu sa park nila. May mga lights yung mga kahoy. So maglalakad muna tayo dito bago tayo pabalik sa aming hotel. Galing kami doon sa Ayala Center Cebu Ayala Malls. Doon kami kumain ng dinner namin together sa friend ng aking asawa sa Ayala Center Cebu, Ayala Malls. So dito pala sa park may mga food stall dito, pwedeng kumain dito pag nagugutom ka sa gabi. Nung umaga hindi namin to nakita kasi sa kabilang side ito, pero maliit lang man yung park nila. So hanggang dito na lang, mga kapremis. Sana'y nag-enjoy kayo sa ating walking dito sa Ayala Center Cebu. Hanggang sa muli, please subscribe, share, like, comment, and hit the notification bell for the next video. Thank you so much. God bless everyone. Bye!